Mananatiling ikaw kahit hindi na ako. Kaysa palang balik-balikan ng nakaraan, no? Yung tagpong waring mga mata natin nagkakatitigan hanggang umaabot na nga sa puntong hindi ko na kayang ilihim pa sa iyong aking nararamdaman. Wala eh. Nabitag at nabihag mo ng aking puso at tuluyan na ngang nahulog sa mga katagang binibitawan mo. Pero kung mabibigyan man ako ng isang pagkakataon, nanaisin kong muling bumalik sa kahapon na kung saan naroon ang dating tayo na matagal nang nabaon. Kung maibabalik ko man ang lahat sa umpisa, hinding-hindi ko hahayaan na mawalan ng mitsa ang ating pagsasama, hindi sana humantong sa pagkakataong ikaw ay napagod at tuluyan mo na ngang pinalaya kung anong namamagitan sa ating dalawa. Buo pa sana. Buo pa sana ang istoryang ikaw at ako sa palasyong tayong dalawa lang ang nakaupo sa trono. Binibilang ko ang bawat hakbang mo habang ika'y papalayo. Pinipigilang tumulo ang mga luhang namumugto, bunga ng iyong pagsuko. Desisyong sinimulan nating dalawa, ngunit tinapos mo na sa kadahilanang meron ka ng iba. Napakasakit. Napakasakit isipin, di ba? Habang binubuot, minamahal kita. Minamahal mo pala siya. Pero kahit ganun pa man, mananatiling ikaw ang paksa nitong kwentong isinulat at sinimulan nating dalawa. Pipilitin at pipiliin ko pa rin tapusin ang bawat kabanata. Kahit wala ka na sa piling ko, sinta, lalapatan ko pa rin ng mga mabubulaklaking salita. Kahit sakit at puot ang iyong ipinadama, nagbabaka sakaling iyong muling makita at madama kung gaano kita binigyang halaga ng mga panahong ako pa ang iyong sinisinta. Mahal kita.
Mahal kita kahit meron ka ng iba. Mahal kita kahit alam kong wala ng pag-asa na babalik ka pa. Mahal kita. Mahal kita kahit ikakasakit ko pang makita na masaya ka na sa piling niya at patuloy pa rin kitang mamahalin kahit alam kong hindi ka na muling mapapasa akin. Sana, sana ako na lang. Kasi ako na nada- kasi ako naman dapat yun eh. At sana tayo na lang ulit. Kahit paulit, ulit akong nadudurog. Pangako ko sa'yo, mananatiling ikaw ang laman nitong nagdurugong puso. Mahal kita. At mahal kita kahit bumitaw ka na sa pagkakakapit mo. At ito lang masasabi ko, mananatiling ikaw kahit hindi na ako.